Tatay. Tay, saan kayo namimiwas?
Mga idol, good morning. Dito tayo sa Agono Rizal. Kasama natin ang team Papaya. Papaya Angler. Kakarating lang namin. Kasama ko si Idol.
Aywa, Kariber!
Ka-River Fishing Adventure.
Aywa!
Yan. Kakarating lang namin, mga idol. Oh. Ang dami similya, oh. Ayun, oh. Mga nagsisimilyahan ng isda.
Ay, parang nga pa, talo na rin ang palaisdaan na rin pag naglakihan.
Ay, oo. Doon pa ang spot namin doon. Sa malayong yun. Yun, doon.
Sa bukana ng dagat kami, sa bukana.
Ito ay Balwarte ni Kachoy TV.
Yun, tsaka ni Bata.
Ni Bata. Bata TV. Ayan. Baba ng mga gamit. Ayan, kasama rin natin si Kalods TV.
Aywa.
Ayan.
Shout out!
Ayan. Nagbababa.
Albo!
Si Lods Marlon. Lods Marlon.
Oy, shout out!
Yun.
Si Kuya Nani.
Talagang kaninang-kanina pa.
Yo.
Oh, kaya pa.
Ano.
Shout out! Aywa. Mga river! Aywa!
Karibar, ano yun ang inyong ano, samahan?
Ah.
Samahan ng ano?
Ito, SMMI.
Yun, SMI.
Samahang Maiwas ng Majayjay.
Oh, yun. Mga shoutout din kay Kuya Terry. Kay Kuya Terry Karantang, kay Kuya Riel, kay Kuya Mar. Yan, kay Boy George.
Bakal yun. Yun yung ano, stand.
Yan, yan. Bababa na kami ng gamit. So, stay tuned kayo mga idol at pupunta pa kami doon. Sa dulo. Sa spot. Yan mga idol, naglalakad na kami. Spot. Ang layo pa na kami lalakadin. Yan mga idol. Kasama ko si Kuya Nani Nega. Mga madami pala nakapesto. Ayan mga idol. Oh. Ang dami pala tao dito sa dulo yun oh. Ayan mga idol. Magtatanong muna kami dito. Stay tuned kayo mga idol. Stay tuned. Ah, nagkadalwa pa. Ang salaw naman. Nagkasabay oh. Ayan mo lang isa. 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 Hindi. Nagkasabay lang. Dalawang biwas. Ikaw naman.
Double?
Kalas!
Ay! <laughs> Dami nga umiwas oh. Ito lang yan, idol, sa ano, hanggang doon, sa dulo, yun, dami. Ayan oh. Sa spot ko, yun. Kabilaan yan oh. Parang ano, parang nasa San Benito lang. <laughs> Dito tayo sa Agono Rizal. Fish on. Idol, fish on. Yung isa pa. Ay, sablay. Mainit. Ay, ubos. Fish on. Oh, laki. <laughs> Oh, ang laki nito. Ay.
Angat nga dyan.
Ha?
Angat.
Nang. Laki, Lods. Uy, pa isa. Oh. Ay. Kakasabay na. Negative na naman, oh. Ako na pa ata yung isa. Ay, sablay. Sa'yo ngayon kakumite. Ay! Ay, huli! <laughs> Busy lang ako kanina eh. Ano, hindi mo, ay, pa isa. Sablay. Ah, malpas pa. Magaling. May dalang plais. Umalpas ng kanya. Babalik ka din. <laughs> Dini na, men. Fish on.
Ang tanggal. Isa kinikitid din. Huli din. Oh, matabo. Laki. Oh. Ganda ng sukat. Uy, kanina yun. Nandito na yung ano. <laughs> Over the bakod na. Dinala na po rin, naghihila. Alpas? Ang layo na. Nakapunta dito. On. Panay uod.
Ito ginagamit ni ano eh.
Yeah. <clears throat> Ayan po mga idol, ang update dito sa Agono Rizal. Sa Wonder Ilog, ayan, ang dami mamimiwas oh. Andun sa dulo yun. Halos lahat naman po yan ay may huli. Hindi naman po sila zero. Ayan. Dami yun. Andun sina river fishing andun. Yun. Ayan, sina mga Lods Marlon. Ayan. Si Kalods TV. Andun yung ibang mga ano. Si Kachoy kanina dumaan. Umuwi na ata. Ganda ng spot dito. Ayun oh. Huli. Fish on. Ay mga idol, 2:00 na. At kami magagaya ka na. So, andito yung aking huli. Si Kalods TV. Tabi natin. Tingnan natin yung Kalods TV yung huli. <clears throat> Ayan yung ating spot. Dahil pa namimiwas oh. Hanggang doon sa dulo. Dito. Ayan oh. Ito ang ating si Kalods TV. Yan.
Shout out.
Lods, patingin, pasilip.
Kalod. Yan. Open na open.
Balita ko kukunti daw.
Kakunti.
<laughs> Kukunti, puno. <laughs> Ayan oh.
Ayan po ang ating huli.
Ayan spot niya. Halos magkatabi lang kami.
Mga kalod.
Doon ako sa kabila. Dito siya. Ayan oh. Halos lahat ganyan ang huli namin. Hanggang doon sa dulo. Yan, magtitiklop na kami kasi mag-alas dos na.
Up na mga kalod.
Pack up. Ito yung aking huli. Ito ang aking huli. Si Marlon, umuna na doon. Ayan mga idol. Lasin natin. Eh naman. Kakaunti. Ayan ang aking huli mga idol. Ayan ang ating huli mga idol. Dito yan sa Agono. Ano bang ano daw, Lods? Wonder Ilog.
Wonder Ilog.
Wonder Ilog. Ayan mga idol. Oh. So stay tuned kayo mga idol.
Wonder Ilog.
Kasi Lods Michael, ayun, nakatayo. Lods! Pauwi na kami. Pack up. Yan mga Lods, makakadaan natin si Naka River Fishing. Makakasama din natin kanilang team. Ayan, mga namamahinga na din. Saan balita? Ayos naman. Okay?
Ayos naman, Kariber dito, Kariber.
Mga ka-river, okay ang huli?
Oh, okay naman, Kariber. Pakikita natin para may vlog ka na maganda.
Ayos, ayos.
Pareho kay Kariber Fishing.
Patingin, patingin.
Ito, Kariber.
Ay, ayos din. Oh.
Oh, peras lang.
Ang dami.
Hindi papalayo.
Hindi nga. Ayos. Puno din mga estero namin. Kaya kami tumigil na eh. Oh,
Baka naman ito may 3 kilo siguro na.
oh mahigit yan. <laughs> Ay, malalaki din eh. Oh.
Magaganda ang size dito.
Magandang size dito.
4-5.
Yan, pack up na kami mga lods.
Oh, yan.
Pack up.
River Fishing.
Shout out.
Aywa.
Ayan, si Chong.
Shout out sa Mayhay.
May meron pa yung isa, ka-river.
Yan, yung kanyang team.
SMIMI. Sa mga mahimas ng Mayhay, Kariber Fishing.
Oh, kaya kitim pa oh. Ayan, uwi na kami.
Mangata na kami ngayon, Kariber Fishing. Mahirap gabihin.
Pack up.
Nagsabi nga nila, naghahawahan daw kayo.
Ay, matraffic pa, araw.
Oo, araw.
Lalo din sa ginawang kalsada.
Doon sa lugar namin kaparte, di ako bida.
Doon wala nakita, tsaka ako nakaramdam ng init.
Plan mo pagkaganda lang yan.
Okay na yung tali. Okay, tara.
Ay, oo.
Wala.
Oh, meron na. Ayun na daw.